Hey, guys! Good morning! May basyal ko kaya ng resort ko. Ay eh. Yung resort no? ako, yung harap ni mong bale. Ayan guys, oh! yun oh. Albog na albog. Albog na makalbog na yung bale, Ay, ito yung guys, ng ating kulay blue. Ayan, no? oh. Mispak na yung resort na pepa gawa o yan guys oh help me help para rescue ko kini gala vloggers rescue yoko ay dire ko pakalbog na kay Kenny. padala niyo na kay pabangang kini yun oh oh ispakinga na akong Last na pa pag uh, resort na pe paggawa. Ditak na mo, mayari na kay balak ke kyan Yan, pati kay kilbot ng balay puro nang bala mo, ay ka naman makabubong. Puro niyan tutulo. Ngayon Oh. Ayal bugla na, na oh. Ayal bugla na kayal Oh. Bagyan na mo. Bagyan na mo lugdan ng ni. Eh. Ay kasaya. saya <laughs> Hello? Hello, ko Kurigo. Magalang vloggers. Hello, ko Kurigo. Ay, ba, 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 ba. Ah, ba, mam Ati ka, giri, ah, ah, ah. Wow, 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 ka pa kakasabi Pipi, yan po. Yan na. Ah, ba, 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 ba. Wah, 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 bakal bog. Wah, yang akan bagus tisti. Yan, guys, oh. Akay, sitwasyon, yan. At ang bisang magpadala ka na ako, magpadala na kayo. Help! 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 Alahan, oh. Talati niya mo. At ang, Magba mong dog tour kay keto. Oh. Hello. Hey guys. Ibi eh. ka tamo de. Sabi daw rin ang mga kanolas pogi na hindi is kanu yun. Shoutout kareta kaya ganaga ng makalbuga balikin. Para pareho tayo na mo tabla tabla tayo na kanyan. Yan ha. Ito ang bakal buga out kaya kayo. Uchay, bale ako. Ito ang kule blue. Ang ganang kitang tukuran niya rin yung dalong. Magbalot na kami. Magbalot nila nga hanggang uh, dapat may balot ka rin. O. Oh. Ay. Pareha mga kanyang Kenny. Pareha Kita motor kuca tidak sudah kita babo. Ribungnya bucu. Ya yeah, guys, oh. Help. Kau banyu kerigo. Bantat tali kan ini. Maka kaya kita pakai ini. Lipo ngampo pang. Yang harus tak kita balat. Masuk lokapi ni kau. Nah, Ana na ibig ko kayan niya ko bukas daw ini patutut kang kakalawe kang dalu mai ni. Ingat poya poya da ko. Pero life is good. Tuloy yang agad sbal mo lang hanggang baka yung sitwasyon guys oh. ayun po bali ako ni Akasura yan pati bubong na malalasak niya hindi nga tamo guys ini nak tabu. Ya, yeah, ingat-ingat bu ingat deh guys. Cawo. Oh. Lapi tabu, lapi tabu kaya kita kaya, kaya kami. Mau sa aku pasi bayu kaya kau potam pada lah kau geli kapten apa yang deh. Iya lagi lalu kau yang uh, kalau pak bakal buga bale. Bagat pray pray mu deh guys. Oh. Again, yeah, good morning, good morning.